Kuya, crush mo ba ako? Paano mo sabi? Kasi nakikita ko sa mukha mo, may gusto ka sa akin eh. Hindi eh, mo na makikita sa sariling pagangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Uh -huh. Eh bakit binigyan mo ko ng bulaklak, tapos binayaran mo pa yung nagbigay sa akin? Walang bayad-bayayin, kaya bigyan ko yan. Tatanungin kita kuya, mahal mo ba ako? Bakit mo ba ako tanungin? Eh kasi nga, sabi mo sa sulat na binigay mo sa akin... Mahal mo ko. Ang gulo-gulo <laughs> pa nga na sulat mo eh. Mabilisan mo lang ba ginawa yun? Paano mo nasabi mabilisan? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Paano mo nasabi mabilisan? Uy, kuya, aminin mo na kasi. May crush ka sa akin. Eh, paano ko naman aminin yun? Inamin mo na nga sa kaibigan mo na may gusto ko sa akin eh. Tapos magsisinungaling ka sa akin. Sinungaling ka ako eh.